IsangArawIsangSanto. Maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 20 ng Oktubre, ipinagdiriwang natin si San Pablo ng Krus. Kamusta? Si San Pablo ng Krus, ipinanganak bilang Paolo Francesco Danei noong 1694 sa Ovada, Italia, ay isang dakilang mistiko, tagapangaral, at tagapagtatag ng kongregasyon ng pagpapakasakit ni Hesukristo na kilala bilang mga pasyonista. Mula pagkabata, namuhay siya sa panalangin at penitensya. Lubos siyang naantig sa pagpapakasakit ni Kristo at naunawaan na ang pag-ibig ng Diyos ay ganap na nahayag sa krus. Inialay niya ang buong buhay niya sa pagpapahayag ng katotohanang ito. Noong 1720, nakaranas siya ng mga pangitain na nagpahayag ng kanyang misyon: ipaalala sa mundo ang mapagligtas na kapangyarihan ng pagpapakasakit ni Kristo. Di nagtagal, nagtayo siya ng kongregasyon na nakatuon sa panalangin, kahirapan at pangangaral. Si San Pablo ng Krus ay madalas magnilay sa harap ng krusipiho. Sa kanyang mga pangaral, maraming puso ang nahipo at maraming makasalanan ang nagbalik loob. Nagtatag din siya ng mga monasteryo para sa mga monghang pasyonista. Namatay siya sa Roma noong October 18, 1775 at itinaas sa mga santo noong 1867 ni Papa Pio IX. Ang ginawa niyang espiritualidad ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya na pagnilayan ang krus bilang pinagmulan ng pag-ibig, lakas, at pagpapatawad. Narito ang isang panalangin kay San Pablo ng Krus. O San Pablo ng Krus, ikaw na malalim na nagmuni-muni sa paghihirap at pag-ibig ni Kristong ipinako sa krus, turuan mo kaming hanapin, sa gitna ng aming mga pagsubok, ang liwanag at kapayapaan ng krus. Tulungan mo kaming mahalin si Jesus ng tapat at taos-puso, makibahagi sa kanyang mga pagdurusa, at ialay ang amin para sa kaligtasan ng mundo. Ipagdasal mo kami upang kami manatiling matatag sa pananampalataya, sa pagtitiis at sa pag-ibig sa oras ng pagsubok. San Pablo ng Krus, gawin mo kaming tapat na saksi ng pag-ibig ng ipinako sa krus. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.